Attorney Vic Rodriguez!
Meron mga isang tao na gusto ko sa Senado. Talagang totoo yan, galing sa puso ko kasi kilala ko, mahusay, magaling si Vic Rodriguez. Huwag niyo kalimutan, Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait, at honest.
Iboto, Senator Vic Rodriguez, number fifty-six.
Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait, at honest.
Iboto, Senator Vic Rodriguez, number fifty-six.
Magandang gabi sa ating lahat. Bago ko po ibigay ang aking mensahe sa ating ginagawang meeting de avance, let me take this opportunity na pasalamatan kayong lahat. Dalawang araw mula ngayon ay tapos na ang kampanya. Kukunin ko ang pagkakataong ito, pasalamatan kayong lahat. Isang karangalang mangampanya kasama kayo. Isang malaking karangalan na ipaglaban kayo, mga mahal kong Pilipino. Isang malaking karangalan na ipaglaban ang kalayaan at soberanya ng ating bansa. At ngayong gabi, tanggapin ninyo ang aking taus-pusong pasasalamat, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo. Ang ating pong bansa ay nakaharap sa maling direksyon. Maling direksyon ang tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. At hindi natin maaasahan na tayo'y mapupunta at makakarating sa ating destinasyon kung mali ang ating tinatahak na landas. Isinuko ang ating soberanya. Nasaksihan natin lahat, pati ang mga kasamahan nating magigiting na miyembro ng pambansang pulisya na naririto ngayong gabi. Nakita natin kung paano pinagkanulo ang kapwa natin Pilipino at ginawang mistulang handog sa kamay na naglalaway na banyaga dyan sa I C C.
Nanganganib ang ating demokrasya. Ibinoto, ipinahiram ng sagradong mandato at boto ng tatlumpu't dalawang milyong Pilipino. Subalit kasalukuyang pinagtatangkaang nakawin ng iilang elitistang kongresista ang posisyon ng pangalawang pangulo. Papayag ba kayo niyan? Si Vice President Inday Sara Duterte binigyan ng fifty-nine percent approval rating ng mamamayang Pilipino. Hindi lamang natitigil dyan, sixty-one percent ang nagsabi sila'y tiwala at panatag sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Kinakailangan natin siyang proteksyonan. Kinakailangan natin siyang ipagtanggol. Kanya nakikiusap po ako sa inyong lahat. Ihatid natin sa Senado ang buong Duterte! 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 At ganun din ho, mali ang direksyong tinatahak ng kasalukuyang administrasyon. Last year, kinuha ang sixty billion pesos ng PhilHealth. Ngayong taon, binigyan ng zero funding ang PhilHealth. Ito ay sa kabila na nalalaman nila na karamihan sa ating mga Pilipino, kasama kayo, kasama ako, karamihan sa atin, we are just one hospital bill away from poverty. Binigyan mo pa ng zero funding ang PhilHealth. Nasaan ang puso ng administrasyong ito? Kaya hinihingi ko po ang inyong tulong sa pagsasara ng ating kampanya ngayong gabi sa ating meeting de avance. Tulungan po ninyo ang buong Duterte. At ako naman po ang inyong lingkod, malayang nagpasuri, nagpakilala, nagpakilatis, nagpatimbang sa inyo. At kung sakasakali sa ginamit ninyong panukat at panimbang, ako ay pasado, sana ho ay mapahiram ninyo ako ng inyong sagradong tiwala, sigra-, sagradong mandato at sagradong boto bilang senador ninyo pagdating ng May twelve, twenty twenty-five. Muli ho, sa aking pagsasara, tanggapin po muli ninyo, from the bottom of my heart, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat. Isang karangalan na ipaglaban kayo Isang karangalan, mangampanya kasama kayo. Isang karangalan, manindigan para sa Pilipinas at para sa Pilipino at higit sa lahat, sa aking mga kasama dito sa Duterte at sa P D P. Salamat, brothers. Isang karangalan na tayo nagsama-sama ngayong halalan at dalhin ninyo ang buong Duterte sa Senado. Ako po muli, si Attorney Vic Rodriguez, number fifty-six sa balota, Pilipino, abogado, maisog!
Attorney Vic Rodriguez!
Vic Rodriguez.
Yung susunod po natin, epektibo.
The best ito, the best.
La- lahat ng pinapasok niya, epektibo siya.
Ito ang may